Hello, good morning mga kasimple. Bali, nandito ako sa playa, dito sa Barangay Lumang Bayan. Ngay ipapakita ko sa inyo. Dito kasi, ang isa sa hanapbuhay dito ng mga taga rito ay pangingisda. Yung mga magaganda klaseng isda na nakikita natin, minsan na binabiyahe na ini-export ay dito rin na natin makikita. Pero dito, ang pangunahing pinagkakitaan talaga nila, yung mga nakatira dito, ay pangingisda. Pero ipapakita ko sa inyo, no, yung ginagawa nila bago sila mangisda. Yan. Yan yung mangingisda na si Kuya Umpong. Yan yung kanyang ginagawa. Nililinis niya yung ano, nililinis niya yung kanyang panghuli ng isda, yung may mga kawil. Yan. Naihulog niya na yan, tapos nililinis niya lang para malagyan ulit ng pain at maihuhulog kung sila ilalaot pag maganda yung dagat. Yan ang pinagkakakitaan nila. Tapos doon, may makikita tayo doon na yun, oh. Yun, may naglalambat doon. Yan. Makakalibre na sila ng pang-ulam. Siyempre, may pambigas pa. Pag makahuli ng magandang isda, meron na silang pambiling bigas. Meron doon na yun, na tumatabi na. Tingnan natin kung may huli sila, kung pang-export yung kanilang hinulog, o yun ay pang pulang buntot lang kung tinatawag, o pang palapatin. Yan, dyan natin nakukuha, dyan namin kinukuha yung mga nilalako namin na pangisda. At siyempre yan yun, yung ginagamit. Yan ang ginagamit nilang panghuli sa pangingisda. Yan. Dito yan sa Sitio Kanluran, ang tinatawag, Seaside, dito sa Barangay Lumang Bayan. Yan, dito niyo makita. Kaya pagka gusto niyo ng sariwang isda, pumunta lang kayo, dumayo kayo dito sa Lumang Bayan, San Teodoro para makabili ng sariwang isda. Kung saan man kayo, kung malayo kayo, pwede kayong pumasyal dito, makatikim kayo ng sariwang isda, lalo na pagka maganda yung dagat. Yan, siyempre, hindi ko mapapakita sa inyo yung ano, yung magandang isda dahil hindi natin naabutan. Pero yun, oh. Ayun. Pero kung makakita tayo doon na mamaya may huli sila, ayun, pipicturean natin. Saka siyempre, ayun, oh, namimili na sila doon ng isda. Siyempre, nagpapasalamat pa rin ako sa inyo sa pagsuporta nyo, sa panonood sa aming mga video. Siyempre, hindi natin nakita dito si Idol RB Valencia. Shoutout sa kanya. Yan, yan yung mga pinopost niya. Siyempre, dumayo tayo dito para makita natin yan. Kung nakita sana natin siya, makita natin siya na gumagawa niyan. Yan o, tutukan natin.
Bali yan, ilalagay pa yan sa kahon. Sasalansan niya pa yan, tatanggalan muna ng pain, tapos lalagyan ulit ng pain para kung makakalaot sila mamayang hapon o bukas ng umaga, malagyan nila yan. Kikita na naman sila. Basta maganda lang yung dagat at hindi malakas. Yan. Maraming salamat mga kasimple ha, sa pagsuporta at panonood. Paki-follow na lang, like and share. Maraming salamat.